Ito, Gico. 100 by 70. Ayan, tapos nagreklamo ka, matagtag yung gulong mo. <laughs> Tingnan natin yung gulong. <laughs> Ikutin natin. Oh. <laughs> Parang buntis, oh. Oh, hindi pantay talaga, oh. Oh.
Ang laki, no?
Ang laki ng ano, kaya pala. Parang oblong. Oh.
Kaya pala sabi ko matagtag.
Matagtag yan yung matagtag sinasabi mo, yung maingay.
Ano ito?
Kailan mo pinalitan lang?
Yung ano, nakaraan.
Kailan lang?
Bago magpasukan.
May ano na to? May buwan na?
Bago ba magpasukan yun?
Oh, tingnan natin yung ano. Pantay yung ano, sa gulong talaga yan. Pantay yung ano, ayan oh.
Yung mags.
Oh, pantay yung kain niya sa mags. So, wala namang ano, baka sabihin mo, baka hindi pantay yung pagkapasok ng gulong. Ayan oh, pantay oh. Oh. Oh, sa kabila tayo. Tingnan natin sa kabila. Ayan, ito may bukol, ito may problema, ito. Ito yung malaki, sobrang laki ito, ito. Ito, yan oh. Ayan oh, malaki oh, hindi pantay, hindi pantay ito. Kumbaga ano, ito yung cancer niya.
Kaya pala sabi ko, tanginan, lakas ng parang may kab.
<laughs> Tingnan ko sa kabila, gulong.
Di ba? May ano, may kabig.
Oh. Oh, tingnan natin dito. Oh, pantay oh. Oh, walang ano, oh, tamang-tama yung pagkakabit ng gulong. Ayun, baka sabihin niya yung gulong baka hindi pantay yung pasok. Ayan oh. Oh, sakto-sakto yung pagkakapit ng gulong oh. Oh, gulong ang problema. Oh, pwede mo ibalik yan.
Pwede.
Ha?
Magamit ko na, pwede pa yun.
Kaya may isang buwan na?
Lagpas na.
Oh, wala na oh. Pandarin mo ulit. Dito ka mag-side, dito ka naman ako. Oh, dito ka sa kabila. Ako magpaandar diyan, doon ka sa kabila. Doon ka sa kabila mag-side. Doon, doon. Doon ka upo. I-side mo yung gulong. Oh, i-side mo yung gulong diyan. Ako mag di, upo ka doon. Oh, i-side mo. Kung ano kalaki. Oh. Tingnan mo laki ng oblong oh. Oh. <laughs> Oh, paano mo yan?
Laki na, ano, ano.
<laughs> Yan yung reklamo mo. <laughs>
Sabi ko, ba't ganun? Kumakabig.
Oh, di ko makabig, no? Ano problema ngayon? Buti hindi sumabit dito. Hindi pa naman naabot. Grabe, laki talaga kain niya. Oh. Tignan mo dito. Akala ko, ingay sa sakit. Akala ko nga, baka sabi ko, baka, ano, baka, na ano yung, baka bingkong yung mags. Bakit sabi ko, ba't ganyan? Oh, tignan mo. Oh, ah, grabe, oh. Oh, tapos tumatakbo ka kung maganon-ganon yung hindi na pantayin. Oh, oh, ah, grabe, ah.
Makagulong nga, no?
Oh, akala mo flat eh.